So, yan mga lods, what's up sa inyo? So, good morning sa inyo. Bali, for today's video mga lods ay nandito tayo sa bukid.
Wow!
Kasama ay so kasama ko yung aking baby boy, yan. Bali, nandito kami mga lods sa bukid. Bali, manguhuli tayo ng palaka. So, susubukan nating mamingwit. So yun mga lods, samahan niyo ako mga lods. So ituturo ko sa inyo kung paano yung technique sa panghuhuli. Kung bago pa lamang kayo mga lods sa aking YouTube channel ay huwag niyong kakalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe. At i-click nyo na rin notification bell para lagi kayong updated sa ating mga video. So let's go! So, kukuha tayo ng kuhol mga lods. Yan, oh, yan. Ito yung ating ipapain dun sa ating sima. Ay, sima. Hindi pala. Tansi. Yan. Yan. Malalaki.
Takot na!
Ya. Ay. O yan ang ating ipapain mga lods. Yung ating tatalian. Yan. So yan mga lods, ito na yung ating pamain. Dito ka. Ah! Huli!
Wow! It's done?
Huli yung frog.
Wala sa pande.
Okay mga lods, sakay isa tayo. Yan.
Yeah! Frog! Yay!
<laughs>
To. Thank you, Dad. Masya.
Good job, Daddy.
Go, go, go! Ano po? Ganda is two.
Nakadalawa tayo mga lodi. Yan.
5 minutes later.
Tayo, subukan natin. <clears throat> Ayaw makuha.
Ginagawa mo.
Nahulog. Yun. Ayos ah.
<laughs> No, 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 no.
Wala nakabulos.
Ginagawa mo.
<laughs> Oy, kalaga dito, bebe. Sayang mga lodi. Nakabulos. Nakawala.
Ayan mga lods, magsha-shoutout muna tayo. Shoutout kay Mansion Love TV Vlog, kay Rijan Cayetano, kay Kevin Tamisa, kay Christian TV, kay Mario Corpus, kay Boy Boy Holian, kay Maelner Official,
Ginagawa mo.
Wala, hindi natin nahuli yun.
kay Batang Terminal, kay Kaparmer TV Vlog, kay Rinaldo de los Santos, kay Buhay Probinsya, at sa aking pinakamamahal na asawa.
Dalawa na.
Shout out sa inyo mga Lodi. So maraming salamat mga Lods sa inyong patuloy na pagsuporta sa ating munting channel. Sana ay huwag kayong magsawang manood sa ating mga video. So bali hanggang dito na lang ating shout out.
Yun. Nakatatlo na tayo. Nakatatlo na sana tayo dito mga lods. Nakawala yung dalawa.
Ah!
Apanet?
Huli! <laughs> Laki!
Yay! Apanet!
Ang laki!
Panet from that.
Huli ka! Wow!
Panet?
5 minutes later.
So yan mga lods, dito na naman tayo. Bali, hindi natin malapit yung video dahil wala tayong videographer eh. Doon tayo, doon. Yan. So yung ating cellphone nandito lang sa gilid na ng highway. Eh, gilid lang ng daan. So let's go. Diyan ka lang ah, huwag kang bababa ah. Okay? Okay. Ha?
Oh, yeah,
Hi guys!
No, okay na.
Hi everyone!
No, okay na.
Really? It's me, Tayo. No, hi guys. What's wrong, Tayo? Why are you so down? Oh, I'm in such big trouble. What? You got kicked out? Yes, they don't believe that I'm the real one. They realize how precious my work is. Tayo, let's go talk to them again. But they won't believe me. If you are honest, they will be able to tell the difference. Really? I'll go with you. Okay. I know. Bye. Oh, so dizzy. Huh? Oh, it's the garage. I knew it. It was a dream. Hey, guys. I just had a terrible dream. I accidentally shrunk myself and... Huh? Guys? Why aren't you saying anything? Huh?
That's Rusty nephew from my dream. No, it wasn't a dream. No, he's been gone since this morning.
Mga lods, nakalipat na naman tayo.
No.
Oh my God! Wow! Ayan mga lods, oh, laki. Lipat tayo mga lodi. Lipat tayo. Wala nang kasama. So yun mga lods, nakauwi na kami ng aking baby boy.
Cloud.
So meron din naman pang isang kilo siguro yung nahuli natin. So nandun sa lagayan natin, hindi natin pwedeng buksan, baka lumabas doon kasi maliit lang yung ating lalagyan. So yan mga lods, so see you my next vlog mga lods. So kung bago pa lamang kayo mga lods sa ating YouTube channel, huwag niyo kakalimutang mag-like, mag-share at mag-subscribe.
What's that done?
So sa susunod na episode mga lods ng ating pamimingwit. So may susunod pa to. Let's go. Peace out.